This will happen before the second coming of Jesus Christ at hindi aksidente na napapanood mo ito at hindi ka pa rin nag-i-scroll dahil merong revelasyon sa iyo ang Panginoon, ang banal na Espiritu na umaakay sa atin sa pagsisisi at pag-unawa sa mga hiwaga ng salita ng Diyos. Kailangan natin ngayon ng prayer at guidance ng Holy Spirit upang tayo ay ma-equip at masecure ng kanyang kapangyarihan at hindi madaya ng gawa ng kaaway at maging katulad ng mga taong nagre-rebelde sa Diyos. Magugulat ka sa mga reaksyon ng tao dito at masyasyak ka sa kaganapang mangyayari pa lang. Pagtalikod sa Diyos, pagre-rebelde sa Panginoon at paglaban sa Panginoon ang magiging behavior ng tao during the tribulation period. Inuunahan ko na po kayo, kapatid. Hindi po ito pananakot sapagkat makakarinig at makakakita tayo ng mga propesiyang hindi pa nagaganap sa mundong ito. At pag nangyari ito sa mundo natin, hindi na muling magaganap.
Basahin natin Revelation chapter six verse one hanggang two. Nakita kong tinanggal ng tupa ang una sa pitong selyo na nakarolyong kasulatan at narinig kong nagsalita sa tinig na parang kulog ang isa sa apat na buhay na nilalang. Halika, ang sabi niya. Nang tumingin ako, nakita ko ang isang puting kabayo, ang nakasakay sa kabayo ay may hawak na pana. Binigyan siya ng korona at umalis siya upang lumusob at magtagumpay sa pakikipagdigma. Ang unang selyo, lumitaw po ang horseman na merong pana. Merong pana na ito ay nagsisimbolize ng peace. Nakasakay siya sa puting kabayo. Ginagaya niya ang Panginoong Hesus, kaya marami siyang madadaya. Ang tawag po sa kanya, siya yung lilitaw na Antikristo sa huling panahon na dadayain ng maraming tao. Sa binasa natin sa verse one hanggang two, meron siyang hawak na pana, binigyan siya ng korona, at umalis siya upang lumusob at magtagumpay sa pakikipagdigma. Ang ibig sabihin nun, marami siyang madadaya, marami siyang madideceive. Kasi po, magpapakita siya ng mga kababalaghan, himala, kaya naman po, marami siyang madadaya. Kasi sa panahon na iyan, wala na pong mangangaral. Kinuha na sa rapture. Matitira na lang po dyan yung Antikristo. Kaya yung Antikristo na yan, magpapanggap na siya ang magbibigay ng kapayapaan, marami siyang madadaya, kaya po marami po ang madideceive. Diyan po yung first part ng three and a half years na magpapakilala ang Antikristo na kunwari siya yung tagapagligtas. Revelation chapter six verse three hanggang four, Nang tanggalin ng tupa ang ikalawang selyo, narinig kong sinabi ng ikalawang buhay na nilalang, halika. At lumitaw ay isang pulang kabayo na nakasakay ay binigyan ng malaking espada at kapangyarihan upang magpasimula ng digmaan sa mundo at magpatayan ng mga tao.
Yan yung pasimulang digmaan sa seven years of tribulation. After po ng kapayapaan, pagkatapos po nun ay magkakaroon ng matinding digmaan. Lilitaw ang Red Horseman na merong sword na pagpapakita po na magkakaroon ng matinding digmaan sa buong mundo. At sa digmaang ito ay maraming mamamatay. Dadanak ang dugo dahil sa pangalawang selyo. Revelation chapter six verse five hanggang six, nang tanggalin ng tupa ang ikatlong selyo, narinig kong sinabi ng ikatlong buhay na nilalang, halika, at nakita ko ang isang itim na kabayo. Ang nakasakay ay may hawak na timbangan. May narinig akong parang tinig mula sa apat na buhay na nilalang at sinabi sa nakasakay sa kabayo, itaas mo ang presyo ng pagkain. Ang presyo ng isang kilo ng harinang trigo ay dapat isang araw na sahod. At ganun din ang presyo ng tatlong kilo ng harinang sebada. Pero huwag itaas ang presyo ng langis at alak. Lilitaw dito yung Black Horseman na may hawak na timbangan. Magkakaroon ng matinding taggutom. Magkakaroon ng hirap ng pagkita ng pera. Hirap na magbenta. Dahil po sa matinding kahirapan na yan sa pagtatatak ng six six six, Mark of the Beast, yung numero ng Antikristo at ng demonyo. Kasi kung wala kang tatak ng six six six, hindi ka makakabili, hindi ka rin makakapagbenta. Pagkatapos sa matinding digmaan at maraming namatay po, magkakaroon ng taggutom dahil sa supply ng pagkain. Kasi mahirap kumita ng pera, mahirap ding humanap po ng pagkakakitaan kung wala kang tatak ng Antikristo. Revelation chapter six verse seven hanggang eight, nang tanggalin ng tupa ang ikaapat na selyo, narinig kong sinabi ng ikaapat na buhay na nilalang, halika, at nakita ko isang maputlang kabayo, ang pangalan nakasakay ay kamatayan, at kasunod nito ang Hades. Binigyan sila ng kapangyarihang patayin ng ikaapat na bahagi ng populasyon ng mundo sa pamamagitan ng digmaan, gutom, sakit, at mababangis na hayop. Lilitaw yung maputlang mangangabayo o yung pale horseman na may nakalagay na pangalan na makikita sa kanya. Ang pangalang ito ay kamatayan. Sa binasa natin, nakasunod sa kanya yung Hades, patikim ng impyerno. Ibig sabihin, one-fourth ng populasyon ng mundo ay mamamatay dahil sa matinding digmaan. Mamamatay rin ang mga tao dahil sa salot. Mamamatay sa gutom at mamamatay sa mga mababangis na hayop. Revelation chapter nine verse one, nang tanggalin ng tupa ang ikalimang selyo, nakita ko sa ilalim ng altar ang kaluluwa ng mga taong pinatay dahil sa tapat na pangangaral nila ng salita ng Diyos. Sumigaw sila ng malakas, Panginoong makapangyarihan, banal at tapat, gaano pa po kami katagal na maghihintay bago nyo hatulan ng parusahan ang mga taong pumatay sa amin? Bawat isa sa kanila binigyan ng puting damit at sinabihang maghintay ng kaunti pang panahon hanggang sa mabuo ang bilang ng kanilang mga kapatid at kapwa naglilingkod sa Diyos na papatayin din tulad nila.
Sa limang selyo na pagbukas at pagtanggal, lumitaw po at pinakita kay Juan yung mga kaluluwa ng mga Kristiyanong martir na pinahirapan sa tribulation, yung mga hindi nagpatatak, yung mga naiwan sa rapture ngunit nanindigan na. Dito mga kapatid, marami nagtatanong, anong mangyayari sa mga Kristiyano na naiwan sa rapture na hindi nakapagsisi? Meron pa bang tsansa? Ito ang mangyayari. Kung ikaw ay maninindigan, ikaw ay papahirapan ng Antikristo kasi hindi ka magpapatatak. Kapag hindi ka nagpatatak, papahirapan ka. Hindi lang to pagpapahirap na ikukulong. Bago ka patayin, dahil pipilitin kang magpatatak at hindi ka nga magpapatatak, pwedeng tanggalin ng ilang mga parte ng katawan mo at mararanasan yung matinding hirap bago mamatay. Ito yung martir na sinasabi. Pwedeng patayin yung pamilya mo, papatayin sa harapan mo, papahirapan at hindi magugustuhan ng maiiwan sa rapture na Kristiyano ang mangyayari po. Pero sa mga nanindigan po at namatay, nakita po sa five seal. Revelation chapter six verse twelve hanggang fourteen, nang tanggalin ng tupa ang ika-anim na selyo, lumindol ng malakas, nagdilim ang araw na kasing itim ng damit na panluksa, at pumula ang buwan na kasimpula ng dugo. Nahulog sa lupa ang mga bituin na parang mga hilaw na bunga ng igos na hinahampas ng malakas na hangin. Naalis ang langit na parang binilot na papel at naalis din ang mga bundok at isla sa kani-kanilang kalalagayan. Sa pang-anim, dito magkakaroon ng napakalakas na lindol. Yung araw magiging itim, yung buwan magiging kulay pula na parang dugo. Yung mga meteorites sa langit ay maglalaho, mawawala, magbabagsakan, pati yung bundok at isla aalis sa kanilang mga kalalagyan. Napakatindi po ng mangyayari. Sunod-sunod na pangyayari, sunod-sunod na tribulation at kapighatian, pati yung mga kalikasan ay mayayanig sa kani-kanilang kalalagayan. Ito yung mangyayari sa pang-anim na selyo. Revelation chapter seven verse one, nang tanggalin ng tupa ang ikapitong selyo, tumahimik ang langit ng mga kalahating oras. Dito sa pampito, nagkaroon ng katahimikan sa loob ng tatlumpung minuto. Kung nabasa natin yung five seal na nakita yung kaluluwa ng mga nahirapan na pinatay po dahil hindi nagpatatak sa Mark of the Beast, biglang binuhos Panginoon ng kanyang galit doon po sa pang-anim na seal. Ibig sabihin, meron siyang pakialam doon po sa mga mananampalatayang natira na nahirapan. Meron pa talagang tsansa na magsisi, pero matindi na yung kapighatian dahil nandito na nararanasan yung Great Tribulation.
Hindi na bago ang mga taong tumatalikod sa Panginoon. Kahit na mga unang panahon ng mga mananampalataya hanggang sa panahon natin ngayon, they didn't acknowledge the Word of God and the Gospel. Dahil merong mandaraya, si Satan, at ang mga kaparaanan niyang espiritu ng Antikristo ay naririto na sa panahon natin. Kaya kung mapapansin mo, hindi lang ito parang laziness na ayaw magbasa, ayaw magpray, ayaw magpasalamat sa Panginoon, ayaw pumunta ng church, at ayaw manampalataya sa Panginoon. This is the spirit of Antichrist na bubulag sa'yo at hahatak sa'yo papalayo sa Panginoon. Ang sabi ng Thessalonian, tungkol naman sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo at sa pagtitipon-tipon natin sa Kanya, hinihiling namin mga kapatid na huwag kayong mag-alala o mabahala dahil sa mga taong nagsasabing bumalik na ang Panginoon, at huwag kayong maniwala kahit sabihin pa nilang sinabi ito ng Espiritu sa kanila, nabalitaan o nabasa man sa isang sulat na galing daw sa amin. Huwag kayong magpadaya sa kanila sa anumang paraan, sapagkat hindi darating ang araw ng pagbabalik ng Panginoon hanggat hindi pa nagsisimula ang huling paghihimagsik ng mga tao sa Diyos at hindi pa dumarating ang masamang tao na itinalaga sa walang hanggang kaparusahan. Gawa ng kaaway kung bakit parang nagagalit ka sa panahon ng may problema ka, sa panahon na nahihirapan ka, bakit parang sinisisi natin ang Diyos. That is the spirit of Antichrist. Ang prayer ko sa iyo kapatid, lalo mong maunawaan yung mensahe ng Panginoon sa nangyayari sa buhay mo. Yung salita ng Diyos, hindi po ito nagsisinungaling. Instead, pagtiwalaan natin ang kakayanan at kapangyarihan ng Panginoon na tinanggap natin nung tayo'y nagsimulang manampalataya sa Kanya. I hope na marami kang natutunan. Salamat kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Kung merong tanong, let me know in the comment section. At kung agree ka, follow and subscribe ka, Facebook, YouTube, share this video sa mga kakilala mo. Salamat uli kapatid. Hanggang sa susunod na pagkikita, huwag kang bibitaw sa pananampalataya sa Panginoon. Ito ang inyong lingkod. God bless po.